Okay, tingnan niyo po ito. Ang dami pong tao. Kita niyo po yan? Sinalubong po si Pope Francis ng napakaraming deboto talaga. At makikita po natin sa video na sa mga mukha nila yung talagang excitement at debosyon. Nakakataba po ng puso na makita na kahit po sa malayong bahagi ng mundo, talagang buhay na buhay po ang pananampalataya. And this is what makes Pope Francis, no, such a beloved figure. He reaches out to people from all walks of life. Di po ba? Grabe talaga, no? Ang dami, daming sumalubong sa kanya. Tingnan niyo po ito, napakarami pong tao. Ilang libo po kaya kayan? Nakakabilib po, no? Alam niyo, hindi madalas po mangyari ang ganitong kalaking pagtitipon. At para sa isa pong maliit na bansa tulad po ng Timor, this is a testament kung gaano ka-influential at ka-inspirasyon po si Pope Francis, no, sa buong mundo. Well, isa po sa mga pinaka nakakaantig na bahagi dito ay ang makita po ang pagkakaisa ng mga tao sa pananampalataya. This is kind of, ma'am, isa sa pinaka nakakaantig po na bahagi dito ay ang makita po ang pagkakaisa ng mga tao sa pananampalataya. So this kind of event po ay shows us, no, how faith can really bring people together. Di po ba? Makikita nyo rin po na hindi lang po mga Katoliko ang nandiyan. No, pagbisita po ni Pope Francis ay nagdala po ng inspirasyon kahit na sa iba't ibang sekta at reliyon. That it's not just about religion. No? It's about unity and peace. Grabe po, napakarami po ng tao, no? At talagang napakagandang tingnan, mga kapatid. Napakaganda ng mensahe din po ni Pope Francis, no, sa kanyang homily. Kung narinig po natin, well, na patungkol po sa pagmamahal, pagkakapantay-pantay at kapayapaan. Well, bawat salita niya po ay talagang puno po ng kahulugan. And his words, no, resonate with the challenges we face today. But I think that's why more people, no, many people are moved, no, by his presence and message na talaga pong nakaka-inspire. So talagang isa po yan sa mga nakaka-inspire talaga. So dito nga po mga kapatid, no, talagang napakarami ng tao dumalo, no, sa kanyang pagbisita. At grabe, masasabi natin pong sobrang successful, no, ang pagbisita po ni Pope Francis dito. Hindi lang po dahil sa dami po ng tao, kundi sa impact na naidulot po nito sa mga buhay ng mga tao doon. You see, we saw thousands of people coming together in prayer, no? Coming together in hope, coming together in unity, no? Something na kailangan natin lalo na po sa panahong ito.
Nakakabilib po at talagang napakaganda. At very inspiring po, no, yung pagbisitang ito ni Pope Francis. Very truly, no, unforgettable moment. Grabe po, napakarami po ng tao, no? At talagang napakagandang tingnan, mga kapatid. Napakaganda ng mensahe din po ni Pope Francis, no, sa kanyang homily. Kung narinig po natin, well, na patungkol po sa pagmamahal, pagkakapantay-pantay at kapayapaan. Well, bawat salita niya po ay talagang puno po ng kahulugan. And his words, no, resonate with the challenges we face today. And I think that's why more people, no, many people are moved, no, by his presence and message na talaga pong nakaka-inspire. So talagang isa po yan sa mga nakaka-inspire talaga. So dito nga po mga kapatid, no, talagang napakarami ng tao dumalo, no, sa kanyang pagbisita. At grabe, masasabi natin pong sobrang successful, no, ang pagbisita po ni Pope Francis dito. Hindi lang po dahil sa dami po ng tao, kundi sa impact na naidulot po nito sa mga buhay ng mga tao doon. You see, we saw thousands of people coming together in prayer, no? Coming together in hope, coming together in unity, no? Something na kailangan natin lalo na po sa panahong ito. Nakakabilib po at talagang napakaganda. At very inspiring po, no, yung pagbisitang ito ni Pope Francis. Very truly, no, unforgettable moment. So sa kanya rin pong pagbisita, sa kanya pong naging panayam at mga sinasabi, again, ay dami po nating natutunan mula kay Pope Francis at mula po sa pagkakaisa ng mga tao sa Timor. So, nakaka-inspire talaga na makita po kung paano ang pananampalataya ay hindi lang, no, sa isang lugar, kundi sa buong mundo. Kaya naman, let us continue, no, to pray for unity and peace for everyone. So, ayun po mga kapatid, no? Maraming maraming salamat. Thank you for watching. At kung nakaka-inspire po ito sa inyo, no? At kung nakaka-inspire din ito pagbisita po ni Pope Francis, please don't forget to follow and subscribe po ng ating video in YouTube channel, no? At see you po sa next video natin. God bless po sa ating lahat. This